44 anyos nga patay, humantig basa sa 63 anyos niya nga silingan sa barangay Tumunoy, Lungsod sa Mualboal niya Domingo sa gabi. -i. Ano ang report ni Fem Marido Mabo. Naputlan sa iyang duha kakamot ug samdan na sab sa iyang liog. Nga mo'y hinungdan sa kamatayon sa 44 anyos nga biktima nga gilang si alias Edilberto. Gilang sospek nga si Leon sa 63 anyos nga mananagat, silingan raw sab sa biktima sa investigasyon sa Moalboal Police Station na suta ang ahubog ang biktima diyang ang insidente. Nasayran sa kapulisan nga nagkabangi na ang biktima o ang suspitsado niya sa Abril pa. Humanang binuwing kanding sa biktima na kasod sa kural sa panimay sa suspitsado o gisibsib ang mga pananom ni Ini. Nito Domingo sa gabi, miabot ang biktima nga hubog ug gingong nagsinggit-singgit nga patyo niya ang suspetsado. Na daw ni binuhi nga kanding ang biktima nga nakasulod sa kural aning balay aning suspek o gikaon ang utanon sa kapanano maning suspect ba. Ah, gikan ato na naglalis sila o kaning kahit makainom ni si Kuan daw asalit as sa niya ito ang victim manggagit-hagit daw ni away magpanungog-dungog niya nga Kuan ka ng siya Suko mo siya ko nung ang, ang yung ganding mo ako nung tigbasa ito nga nung tigbasa nung kumanay ganding hmm. gamit mo na yung otok gamit mo na yung oto hmm. ipatigbas yung ganding kayo yung pabayaran at hmm. kapitan ka makiha huwag mo ko yung partay bayad ipubrim ako hmm. kanang ganding wanay sala ang sad an lang kay gibuhi an, -an ni mo buga ni mo buhi di na din ang makakaos tanong gingo ikatulong higayon na kini gihimo sa biktima nga magsagit-sagit kini batok sa suspitsado nakadawat us sabog pasidaan ang suspitsado gikan sa silingan gidili angay ayang mukumpiansa kay ang biktima ni bahad batok kaniya hinungdan nga kanunay siyang alerto. Pipila ka minuto sa wala pang insidente, giingong geuyawan siya sa biktima o dili paigo, gibato siya. May hinungdan nga napugo siya og tigbas ni ini. Nakadagan po ang biktima apan gigukod kini sa suspetsado. Nisulong ni siya sa... Um, okay, ya, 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 usan ako ya kung ako, kaya kung saan ako nung kukabala, kaya kung Upos na nga kung pasinsya. ano niya, pag na na ako siya, tigbas na naman siya. Oo. Kung ano nga yun? tiwasan yun ako ako ginang ako yung ginang siya sa buhi buhi pa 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 siya maka pa, pa ako ginang nga kini kini sobrang nato tane Bitahan ang sospek sa barangay kapitan ng mooy gatugyan kaniya ng sa kapulisan. Na-recover sab ang pinuti nga gigamit sa krimen. Uban ni Clans Rod Prado, Family Dumabok. Balitang Bisdak.